Panggulay doon.
Bibili ka po din po, pako?
Oh, pako. Doon na lang tali pako siguro.
Hindi mo pa man naman ako.
Ayan, okay na?
Okay na.
Okay na yan? Yan. Tapos meron pa siyang
Pagulong.
Sigarilyas. At kukuha tayo po. Ito ba yung pako, ate, na partida na? Ito na po. May pako na dito. Dadala na rin tayo ng pako. Dadalhin po natin ito sa lighthouse, mga kalingap, kay Ate Edna. At para may panggulay sila doon. Tapos, kasi maglalako po si Ate Helen, kaya bibili na po natin yan. Tsaka yung saging. Ayun. Tadi yung saging. Magkano yan, Ate Helen, yung saging? Ayan, bili na po natin yan. At para mabawasan Ate Helen.
Senyorita po yan. Senyorita pero walang senyorito.
Ubusin mo na kasi yung pako.
Marami na kaya ito?
Kasi marami sila doon eh.
Yan na, tatlo.
Hmm.
Yan, ito pako.
Maray na yun, mama. Sabay ka na, ma.
Hindi na siya maglako.
3 kilo.
Pambakal ka man ng ano.
Pambili na kang bigas. Ayan, meron na po tayo.
Pakuwi nila ta Arlene.
Sa akin yan.
Ay, sa inyo pala yun.
Ah, nag-aano din sila Arlene, nangmamako.
Parang pambaon.
Ah, nagmamako pala sila Arlene para pambaon. Ay, di mabuti. Aray. Tapos, yan na. Gabi at saka ano. Magkano yung kay Orwell? Yung
Saging.
Maano ka pong gabi?
Ay, hindi na po. Yan na lang. Baka, pag madami kasing gulay dun, sasa.
Kaya mahirapan din magbitbit.
Oo nga, magbibitbit. So, ayan po mga kalingap, mag-uuwi na tayo. At dadaan tayo ng lighthouse. So, yan.
Hindi ko, di may tuyo ng sundang. Buti na yung sa luwas.
Ano pa pala yan, pambaon nila Arlene. Nanguha sila ng pako para pangtinda ni mama niya at pambaon nila araw-araw. Yan, mabuti na rin at makatulong tayo sa pambaon-baon nila. Yan na lang, oh. Yan na lang yung pangtinda nila. Ayan. Yan na lang itatali ni ate.
Didoy.
Helen.
Masiba ka?
Sa ito, Daddy.
Masiba ka, dahil.
Okay na yan, ate? Ayan, oh. Dami po, oh. Yung pang-adobo. Tingnan. Panggata.
Ano ba? Puro gata ito. Bahala na si Ate Edna dyan sa gata. Marami pong niyog dun sa farm. So, ayan po kami ay uuwi natin kayo po kay Tatay Roel at saka kay Helen. Kay Ate Helen at pinakain tayo ng tanghalian. Nakikinain pa kami dito ng tanghalian. Ang sarap po ng ulam, ginisang sitaw. Fresh. So, ayan, tayo po ay uuwi na. Ito. Po mga kalingap, tayo ay pupunta ng lighthouse. Ayan o. Dinala natin yung dadala natin yung gulay. Ayan, para hindi na maglako si Ate Helen, tayo nang bumili. At marami po tao sa lighthouse. So, ayan, tayo natin si Falcon. Palabas. Ayan, pinasok niya doon yung motor. So, ayan. Sarap po ng ano. Panahon ngayon, ang ganda. Walang ano, ulan. Maaraw. So, ayan po, tayo na po sa lighthouse. Yung kanilang sitaw ay gulay. Ayan. At gulay. Meron din itong gulay. Po mga kalingap, pagkatapos ng ating scouting, pagkatapos ng ating vlog, ayan. Dahil maaga pa at maiganda ang panahon ngayon, mainit, at tayo po ay dadamuhan natin itong taniman natin. Ngayon, ang itinanim po dito ni Falcon ay season fruit. So, tatanggalin natin yung mga ano na yan. Ay, passion fruit. Sorry naman dong. Ano ba yan kapiraso? Tapos yan ang ay hatid. Passion fruit. Tapos yan, oh, kasi yung mga sigarilyas, yung ating sigarilyas ay pinapahinog na lang po yan para pang binhi. Yan yung mga ano na yan. Yung maraming mga bibilhin. Pero meron may bagong, ano na naman, sibol na naman ng bagong dahon. Titingnan natin yan kung bubunga pa din yan. Hindi naman natin tatanggalin yan. Dahil yung passion fruit po ni Parco na ito, o tatlong puno yan. Oh. Ayan, nasa likod ko, magapang na din. Oh. Ayan yung nasa poste na yan. Yan. Sila po yung magbabaging dyan. Kung sino po nakakilala sa passion fruit, maganda po yun sa gawing juice. Vitamin C. Mayaman siya sa vitamin C. Mag-gloves ka. Kaya okay na, mayroon doon yung gloves na ginamit mo na. Dadamo po muna tayo dito.
Ang bilis po lumago ng ano, ng damo. Ang bilis lumago dito ng damo kasi ulan. So, ayan. Sana walang copyright itong ating ano, vlog. Maganda at hindi umulan ngayon at hindi malagkit. Hindi malagkit yung ating ginagawa.
Alam ko, mga alaga po namin, kasama ko, hindi sila. Kailangan mo na di ba natin kasama kanina bago? Dati ba yan? Hindi ko kinukuha. Kaya lang. Oh, dalawa lang yung isa to. Isa na ba? Pero pagka bunutin yung damo kasi malaki na eh. Ang alam na papahinga kasi. Ang alam na papahinga kasi. Wala ka na muna buhatin. Maganda sana po yung mga damo ilalagay sa ilalim ng mga tanim. Kaya lang, tumutubo pa din. Kaya kailangan talaga silang bunutin. Dahil kailangan talaga sila itapon. Kailangan talaga itapon. Malayo. Ay, bunos ka mo. Ay, kamote pa yung si ano? Kay Corazon, kinakain niya ba? Kamote. Hindi mo alam. Ay, si Corazon.
Bakit na tayo? Where are you? Ayan po mga kalingap, inabot na po tayo ng dilim. So yan, ito na po yung nalinisan natin. Oh, medyo maluwag na. Ayan, oh, konti na lang yan. Kapiraso na lang ito. Kasi itong sinunog ko dito kasi nagpapausok ako, hindi ko naman nasusunog na ng husto dahil umuulan. Hakutin na lang po yan, itatapon. So ayan na po siya, oh, malinis na uli. Yung mga nakita nyo po yan, parang damo-damo mga halaman na po yan, mga tanim. So ayan, oh. Hanggang doon, may katulong pala tayo kaya pala mabilis. So yan, malawak na. Yan na lang, konti na lang yan, nasa likod ko na yan. Oh. Kaya lang madilim na po. So yan, oh, lawak na uli ng nalinisan natin. <coughs> Yan, yung papaya dati, ano yan, tinumba mo? Para tumubo uli ng mababa. Nabubulok po yung puno ng papaya dyan sa ano yan. Pero yung isa lang po ang nag-success, ayun, oh, may bunga na siya. Ayan, may bunga na. Tsaka yung pong nasa harapan. So, ayan po mga kalingap, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, shout out po. Suportahan po natin kay Val Santos Matubang at Edna Vlogs and Kalingap Rab. At syempre po ang ating kapartner, ayan, Orange Falcon. Ayan, natakipan ko na. Ayan, Rich Falcon TV. Ayan, shout out po sa Laban Care. Ayan, kay Ma'am Lena Barbosi. Ayan, Jules 5. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, sa ating po mga titas. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang sumusuporta po sa atin. Ayan, may views o wala. Ayan, nandiyan pa rin po kayo na nakasuporta. Thank you, thank you very much po and God bless. Mabuhay po tayong lahat.